Ang kwento ng internet ay nagsimula noong huling bahagi ng dekada 60. Inilunsad ng Department of Defense ng Estados Unidos ang ARPANET para pagkonektahin ang mga mananaliksik. Ang unang mensahe ay ipinadala sa pamamagitan ng ARPANET noong taong 1969 na nagmarka ng isang mahalagang pangyayari. Ang tagumpay ng ARPANET ang nagbukas ng daan para sa karagdagang inobasyon. Napakahalaga ng teknolohiya ng packet switching, ang paghahati-hati ng data sa maliliit na pakete. Ang paraang ito ay nagbigay daan sa maasahang pagpapadala ng data sa maraming nodes. Bagamat limitado lamang sa pananaliksik noong una, ang epekto ng ARPANET ay mabilis na lumaganap, malapit nang magbago ang mundo magpakailanman. Nasaksihan ng taong 1989 ang isang napakahalagang imbensyon, ang World Wide Web. Si Tim Berners-Lee, isang siyentipiko sa Britanya, ang bumuo ng rebolusyonaryong teknolohiyang ito. Binubuo ang kanyang nilikha ng HTML, URL, at HTTP. Ang tatlong haligi na ito ang nagbigay daan upang maging accessible ang impormasyon sa sinumang may koneksyon sa internet. Binago ng World Wide Web ang internet at ginawa itong isang plataporma na ma-access ng publiko. Nagsimulang magtayo ng mga online presence ang mga negosyo dahil nakilala nila ang potensyal nito. Lumaganap sa buong mundo ang abot ng web at nasira ang mga hadlang sa heograpiya. Binago nito ang komunikasyon, pag-aaral at negosyo. Nagbigay daan ang unang panahon ng internet ng mga bagong paraan para magkonekta ang mga tao. Lumitaw ang email bilang isang makabagong tool sa komunikasyon na pumalit sa tradisyonal na mga liham. Nagsimulang umusbong ang mga online community sa mga forum at chat room. Ang pagnanais na kumonekta ang nagbukas ng daan para sa social media. Lumitaw ang mga plataporma tulad ng 6degrees.com, Friendster, at MySpace. Niyakap ng mga platapormang ito ang multimedia content na nagpalago sa pagkamalikhain at komunidad. Ang epekto ng social media ay lumaganap mula sa personal na koneksyon hanggang sa marketing. Nakita ng mga negosyo ang potensyal nito sa pag-abot sa malalaking audience. Hinubog ng internet ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan at naimpluwensyahan ang pag-uugali ng mga mamimili. Ang mga unang araw ng internet ay kinakitaan ng mabagal na koneksyon sa dial-up. Kumokonekta ang mga user sa pamamagitan ng mga linya ng telepono at madalas silang nakakaranas ng mabagal na bilis at disconnection. Ang pangangailangan para sa mas mabilis na internet ay humantong sa mga teknolohiya ng broadband tulad ng cable at DSL. Nag-alok ang mga ito ng mas mabibilis na bilis at palaging koneksyon. Ang fiber optic internet na nagpapadala ng data bilang mga pulso ng liwanag ay nagbigay ng walang kapantay na bilis.
Binago ng ebolusyon ng bilis ng internet ang karanasan sa online. Naging mas madali ang streaming, pag-download at online gaming. Ang mas mabilis na bilis ay nagbukas ng daan para sa mga bagong teknolohiya tulad ng cloud computing at AI. Binago ng internet ang komunikasyon, binago ang mga negosyo, at naging mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Dinemocratize nito ang pag-access sa impormasyon at binigyan ng kapangyarihan ang mga individual sa pamamagitan ng kaalaman. Naging mas madali ang pag-aaral ng mga bagong kasanayan dahil sa mga online learning platform. Nagbigay ang e-commerce ng hindi pa nakikitang kaginhawahan at pagpili sa mga mamimili. Pinagkonekta ng social media ang mga tao sa buong mundo at nagbigay ng boses sa mga walang boses. Gayunpaman, nananatili ang mga hamon tulad ng privacy, seguridad, at maling impormasyon. Napakahalagang matugunan ang mga hamong ito ng responsable habang tayo ay sumusulong. Ang paglalakbay ng internet mula sa ARPANET hanggang sa kasalukuyan nitong anyo ay isang testamento sa talino ng tao.